Okay.
Napulot natin lahat ng teknik sa Europe noong unang panahon.
Aha.
Sa mga Espanyol, alam mo na, minana nga natin eh. So, gagawa tayo ng bula-bula.
Meatball.
Meatballs yan. Ganyan kalalaki. Gusto ko sa mismo malalaki. Gusto mo maliliit?
Okay lang po.
O ganyan, liitan natin.
Pwede pong, pwedeng, pwedeng maliit para po bite size din siya.
O sige, liit. O sige, liitan ko na lang. Gusto mo maliit, eh, ganyan na lang. Ikaw, gaya mo yan.
<laughs> Sige nga, Master.
O dito ka, ganyan ha.
Tatry ko po.
O maliit eh. O sige, ikaw. Kaliwa dapat, kaliwang kamay.
Ah, okay. Okay, okay.
Ganyan o, tinan mo.
So, pipisil ka lang.
Pisil ka lang, mabubuo na yon.
Ayan. Opo.
Ito, tinan mo. O, di ba?
<laughs> Kinakabahan pa ako.
O yan, okay na yan.
<laughs> Ayan po.
O, di ba?
Game!
O, o, laglag.
Laglag.
O, di <laughs> Nandiyan na yan. Tingnan natin.
Okay, na what's next, Master?
Pakuloy na natin. Kunting salt. Wow, look at that. Andiyan na yung ating meatballs. Salt.
Pag maglalagay ng salt, ang natutunan ko po, mas maganda na paunti-unti mong nilalagay yung asin.
Salt. Mm. Tama.
Kesa yung isang bagsakan na marami, kasi mas madali pong i-adjust kapag paunti-unti mo nilalagay.
Tama ka dyan.
Depende sa taste mo.
Yes. Tama yon. Okay yun, nandiyan na. Ilagay natin ngayon ang ating miswa.
Dahan-dahan sa paglagay ng miswa.
Dahan-dahan sa paglagay. At huwag mong haluin agad.
Bakit po, Master?
Kasi pag hinalo mo agad, madudurog. So, bayaan mo siyang lumuta, lumubog muna siya para maluto bago mahaluin. Patola. So, napakaganda, napakasimple. Di ba?
Aha, Master. Naku!
Ngayon, yes, matitik.
Malapit na po bang matapos?
Malapit na yan. Ngayon, kunin mo yung ating black pepper.
Akala ko nung una, akala ko nung una, ano to eh, pa paa ng kama.
Lagay mo dyan. Trophy. Ah, ganon?
<laughs> Opo.
Oo nga, ano.
<laughs> Master, ay, teka lang, paano nga ba na yun to?
<laughs> Sige, lagyan mo. Al alam mo naman yan, di ba?
Ang bigat.
Yeah, pakanan.
Ayan.
Puro pakanan. Puro pakanan. Okay. Sige, lagyan mo pa.
Master, okay lang po ba dagdagan ko ng dagdagan? Kasi mahilig din po ako sa paminta.
Ganon.
Yes.
Sige, sige, sige. O, tama na.
Opo.
Alright. Balik ulit doon.
Babalik ko na.
Ngayon, kumulo na. Bayaan natin kumulo.
Tamang-tama po siya ngayong panahon kasi 'di ba maulan ngayon, so malamig, especially sa gabi, so perfecto for dinner.
Oo naman. Tama ka dyan. Tama. Tingnan mo, oh. Ganyan dapat ang miswa, oh.
Yan, hindi hindi nagpuputol-putol.
Hindi nagputol-putol. Kasi masarap yan pag hinigop mo, humahabol sa labi mo.
<laughs> Tapos mapupunta pa po sa ilong minsan.
Ayun, minsan. Yun.
<laughs> Oo.
Di ba?
Kaya dapat may nakahanda kang tissue.
Ayun. Ayun na. Okay.
Ay, Master.
Oh.
Yan. Ito na.
Ayan na, Jonalyn. Ito na ang singhaba ng hinihingi-hininga mo. <laughs> Yung, yung boses na tumitining, di ba? Miswa with meatballs and patola!
Mmm. Perfect, Master.
Wow, masarap ba?
Mmm. Masarap! Yum, yum, yum!
Masarap. <laughs> Yum, yum, yum. Ano natututunan mo dyan?
Mmm. Naku, Master.
Marami ka natututunan dyan.
Sobrang dami ko pong natutunan. Sabi ko nga po sa inyo, every time na mag-guest ako dito sa show. And today, natutunan ko na, na kung paano ma-determine kung luto na ba yung meatball.
Okay.
Please do get a copy of my self-titled album under Creative Media Entertainment and yung uh, Cattleya, an O F W story na indie film po, uh, starring Glaiza De Castro. At Master, bagay na bagay po itong, uh, itong miswa.
Yes. Miso soup, yes.
Pwede ko po bang dalhin sa U S yan?
Ay, wow, U S. Ibang dat.
<laughs> Kasi ma- malamig po panahon dun ngayon eh.
Pwede.
Dahil mga kapuso, um, abangan niyo po ang uh, My Husband's Lover sa December eight po sa San Diego po.
Tama.
So abangan niyo po kami dyan mga kapuso at ang mga casts ng My Husband's Lover. So,
Na.